Ayan na siya na, nakauwi na sila nung oras na kami nakauwi. eleven o'clock in eleven P M Kanina pa kaming three P M So, ang tagal. Ayan na, may butas na kapon na sila guys. Hilo pa yan. Ayan, patingin ng ano, kay Nita. Yan, bita niya. Ayan yan sa kanya.
Sa dulo. Ayun sa dulo.
Ugoy, ginupitan. Ganyan daw kasi yun guys. Gugupitan yung, yung mga tenga nila. Palatandaan. Parang walang gupit si Lucky.
Ano?
Wala. At tayo nagugupit. <laughs> Ayun, meron. Ayun. Drogi pa yan sila sa anesthesia. Grabe.
Ano lumaban dito?
Kakaawa. Sobra. Ang daming pusa dun. So, kaya dapat dinala na lang namin lahat ng pusa namin. Kaso tatlo lang. Kasi itong inuna namin mga clinging pusa to. So, yan lang ang update. Update ko kayo kasi may kompleto naman sila. Na-vaccine na sila.
Nitoy, Nitoy, Nitoy.
And then, may vaccine na sila for one year. Anti-rabies, four in one. And then, may antibiotic na rin.
Huwag na, huwag na. Huwag na maglaro.
So, patutuyuin lang yung kanilang sugat.
Huwag na.
Saan, yung spray na lang yung binili ko sa Shopee. Okay, yan.
Huwag na. Huwag na.
Yan na sila.
Huwag mo na pilitin.